Ngayon naman mga kalolo, kalola, pupuntahan po natin ang isang ginang na namatayan ng asawa na kuryente po habang nasa trabaho. At ito po ay nasawi. Kaya let's go po. Aktual na pagkakuryente ni Jerry Radovan.
Ito po, dito po nakatira ang ginang.
Hoy, Bonnie, maglabas ng upuan.
Ito po yung bahay ng byuda na namatay sa pagkukuryente. Makikita niyo po, ito po ang bahay nila. Napaka Hello. Ne, good morning, good afternoon, mga kalola, kalolo. Ito po tayo sa bahay ni
Maria Corazon.
Maria Corazon Raduban para po kumustahin po natin siya. Bali, naikwenta na rin po niya, alam ko na rin po yung nangyari sa buhay niya. Siya po ay asawa, byuda ni Jerry Raduban na nasawi po nung nakaraang
Aksidente.
January 4. Gawa po nung pagkasawi po niya ay isa po kasi siyang trabahador sa project po ng LGU, munisipyo. Nagkakabit po sila ng poste ng solar, street solar light. Ang nangyari po, na aksidente po na may nakalawit na Live wire ang backhoe, tumama po sa posting hinahawakan nila. So, sa kasamaang palad po, tatlo po sila. Yung isang kasama niya po, on the spot, namatay. Yung asawa naman po niya, nakomatos pa ng 9 days, 6 days sa hospital.
6 days.
Ang pangatlo po, yung nagkakabit po ng bumbilya ba?
Opo.
Yung nagkakabit po ng bumbilya, bali tumilamsik po, yun po yung mapalad na nabuhay. So, ang pinopoint po natin dito is sobra po ang hirap nilang nararanasan ngayon sa katunayan niya po. Si Iya po, may sakit sa puso, may toxic goiter. So, sa kasalukuyan po ay wala na po silang inaasahan gawa nga po ng tagahanap buhay na padre de pamilya ay nasawi na. May tatlo po silang anak na nag-aaral. Ang panganay po ay grade 10.
10 po.
Ilang taon na siya?
16 po minsan.
16 po ang panganay. Ang pangalawa, 12.
12 po, grade 6.
Tapos ang bunso, 6 years old.
6.
Puro po sila nag-aaral. Ang pinoproblema niya po yung pag-aaral ng mga bata, kung paano niya po pakainin sa araw-araw dahil wala naman po siyang hanap buhay, di naman po siya makapasok ng trabaho, gawa nga ho ng may sakit po siya na yun nga po sa sakit sa puso at saka may goiter po. Sa kasalukuyan po, nagtitinda-tinda lang po siya ng barbecue na hindi naman po ganong karamihan. Kaya po yun po ang pinoproblema niya. Kaya sana po may maawaing puso na kung pwedeng maabutan po siya ng pagmamahal, yan, para po matulungan po natin siya. So, manalangin, tawag dito, manawagan ka para sa ating mga viewers.
Ayan, at anong masabi mo na may nagbigay ng tulong sa mga kagaya niyo na
At oo nga pala, ito po may nagpaabot ng pagmamahal kay Mr. Anonymous. Ayaw po magpabanggit ng pangalan. Maraming maraming salamat po sa inyo at Diyos na po ang bahalang gumanti po sa inyo. At marami pa po sana kayong matulungan. May pinaaabot po si Mr. Anonymous na 1,000 para po sa makatulong man lang po sa kanyang pangangailangan para po, pero sana alam mo namin maliit na bagay yan, pero manalangin po tayo na meron pa pong mapagmahal at mapagkawang gawa na tutulong sa iyo. Kaya sige, magpasalamat ka kay Mr. Anonymous.
Maraming salamat po, Mr. Anonymous. Sana po marami pa po kayo matulungan higit pa sa akin. At saka sana po, isa na rin po ako matulungan nyo katekram. Kailangan ko po talaga ng financial para sa mga anak ko.
Wala po silang sariling bahay. Ito po, may kwarto lang po silang maliit na
Nakikitira lang po kami.
opo, na tumutulo na rin yung bubong. Ayun. Kaya sana po may mabuting kalooban pa na bagamat natulungan po natin, alam naman po natin na hindi po sapat yun. Kaya po maraming maraming salamat kay Mr. Anonymous. Sana po matulungan niyo po si Lia alang-alang man lang po na wala po siyang kakayahan. Alam po natin. Pero sinisikap pa rin niya na sa araw-araw na pamumuhay ay matugunan niya ang pangangailangan ng mga anak niya. Yan lang po at maraming salamat.